Yun guys, good morning sa inyo lahat. For today's video, ang ating tatalakayin at pag-uusapan ay ang ating myth versus fact ng Motorcycle Loan Edition. Okay, bago natin banatan yan, bago natin tirahin at kanain, syempre, intro muna tayo! Alam mo bang maraming maling akala ang pinaniniwalaan ng karamihan pagdating sa pagkuha ng motorcycle loan? Uy, baka isa ka sa mga naniniwala sa mga ito ha. Tara, linawin at pag-usapan natin. Myth number one, complicated at hassle ang motorcycle loan application. Alam mo ba na simple at napakadali lang ng proseso? Basta kompleto ang requirements na isasubmit mo, may mga financing institution kasi tayo na nag-aalok ng mas madali at mas mabilis na application para sa mas convenient na experience. Myth number two, mahirap ma-approve sa motorcycle loan kasi nga malaki ang income requirement nila. Hindi totoo iyan. Ang katotohanan, kahit maliit ang sinasahod mo, ay maaari kang makapag-apply ng motorcycle loan. May mga institution kasi kami dito na tumatanggap as low as fifteen thousand monthly income mo, basta may good credit standing ka lang. Okay na! Myth number three, matagal bago ma-release ang motor. Kapag nag-loan ka ng motorcycle loan, sa tulong ng tamang financing partners, maaari at pwede mo nang mailabas ang iyong motor na in-applyan sa loob lamang ng dalawa hanggang tatlong araw once na matapos na ang iyong approval. Di ba napakabilis? At napakadali lamang. Myth number four, eto guys, marami magsasabi na to. Mas okay bumili ng cash kaysa kumuha ng hulugang motorsiklo. Ang pag-a-apply ng loan ay nagbibigay ng financial flexibility. Imbis na isang bagsakan, pwede mong hulugan para hindi maubos agad ang iyong savings. At eto pa, pwede mong gamitin pang puhunan. Kung iniisip mong kumuha ng sariling motor, nandito ang B P I Motorcycle Loan kasama at pwede mo maging partner sa pag-abot ng pangarap mong biyahe. Kung interesado kang mag-apply para sa isang B P I Motorcycle Loan, huwag mong kakalimutang i-scan yung Q R na lalabas sa inyong screen at sagutan ng form. Merong B P I account officer na tutulong sa inyo. Maraming salamat!